Isa lang ang handler nilang tatlo. <sighs> Kasi ano, eh, ang dami nyo ng materials, oh. Pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita, oh. Hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang, gusto niyo lang manggaling sa akin.
Ah, alam namin kung we, we know the person.
Ha? Alam niyo kung sino. Gusto niyo lang manggaling sa akin. Ah, pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento. So,
Sa hearing po ba? Sa itong hearing na nandito ngayon?
Sa Quadcom?
Sa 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 current hearing po ba, sa good government po ba lalabas?
Sa good government?
Or sa Quadcom po ba?
Quadcom?
as a good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa